Guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay September 3, Wednesday. So sarado na po ang aking tindahan guys. Nagsara ako ng maaga, mga 8 pa lang. Though walang pasok bukas guys, wala na naman. So nung Monday hanggang ngayon Wednesday walang pasok. Bukas may announcement na wala pa din pasok. Yan, so sarado na yung ating roll up guys. So baka hanggang Friday wala pa din pasok kasi masama pa din yung ating panahon, 'di ba? Kasi nandyan si Bagyong Enteng. <laughs> So since maulan, matumal ang ating tindahan. So kanina pala guys, nagbilang ako ng customer from 6 p.m. hanggang 8, nasa 9 lang po yung ating customer guys. Kunti lang guys, kalungkot. <laughs> Ayan, pag naman maganda yung panahon, ay syempre madami tayong customer. Lalo pag hapon na, di ba, mga 6 hanggang 8. Madami tayong customer. Pero ngayon, since maulan nga, konti, tinatamad siguro yung ating mga customer lumabas. Hoy, lumabas kayo dyan. <laughs> Na wala tayong benta. So since nga guys, maulan, konti lang din yung ating customer sa yelo, di ba? Konti yung ating benta sa yelo. So ito yung best time guys na gumawa ng yelo pag maulan kasi, di ba? Kasi pag mainit, talaga matagal makapagyelo yung ating freezer. Pero pag malamig, ayan, mabilis lang. Lalo't madami ka ng yelo, di ba? Madami na akong yelo guys. Nagdagdag pa ako para at least, di ba? Pag baka bukas ay umaraw, <laughs> di ba? Mainit na naman malinsangan, o di ba? Naka-ready tayo, madami tayong yelo. So pakita ko sa inyo guys, ano yung gawa ko. Ayan. So ito yung ating mga luma guys. So ayan oh. Di ba? Yan, ganito yung aking yelo guys, oh. 5 pesos. Mineral water yan. Yan. Ano to, 4 by, ano bang size ng aking, yung sa Sure? Wait lang ha, tingnan natin. Tingnan natin yung size. 4 by 4 by 12. Ayan oh, 4 by 12 PE. Yan, 100 pieces yung ganito. Tapos, bentahan ko nito 26 kasi ang cost nito guys ay nasa 22 na. Diba? Meron tayong 4 pesos. Ayan, so ito yung ating mga luma, yung mga matigas na talaga guys. Tapos, ito yung aking bagong gawa. Ayan oh, madami oh. Diba? So, dalawang araw din akong hindi nakagawa guys. Ngayon lang ulit. Kasi nga, hindi nga mabenta yung ating yelo kasi maulan, malamig ang panahon. Pero pag syempre, pag mainit ang panahon ay grabe. Everyday ako gumagawa. Talagang nauubos agad. Kahit nga yung malambot pa, nabibili na agad, di ba? So, ayan. Pag maulan naman guys, ang mabenta yung mga pasta. Like, yung macaroni na, yung pangsopas ba? Tapos, yung malagkit. Yan. So, yung champurado, ganyan. Mga ganyan. Gusto nila magcha-champurado. Tapos, di ba? Ano pa, yung sopas, yun nga. Tapos, mga noodles, yan, mabenta yun pag maulan. Tapos, tuyo.
Diba? Mabenta din yan. So, yun yung mga mabenta, guys. So, medyo matumal lang ngayon, ano, mga ilang araw na din matumal. Pero okay lang, nakaka-survive naman yung ating tindahan. Hindi naman talaga as in na wala kang benta, di ba? Meron pa din. So, yan. So, ngayon lang, guys, parang yung aking gcash, mahina. Siguro may ano lang, mga 6 lang ata ang nag-gcash ngayong araw. So, mahina talaga ngayong araw. Pero nung isang araw, siguro nung Monday, Tuesday, kahapon, okay naman yung aking gcash. Kahit maulan, ano, may mga nagpapa-gcash pa rin naman. So, ayan. So, talagang matumal. So, kumusta yung tindahan nyo, guys? Or baka ako lang naka-experience ng tumal. <laughs> So, kahit, di ba, talagang isa yun sa kalaban ng tindahan, yung tumal. Kahit madami ka pang paninda dyan, kahit at least kompleto ka, di ba? May gcash ka, may load ka. Pero pag masama ang panahon, talagang mga customer natin ay tinatamad ng lumabas. Kaya okay lang yan. Laban lang din tayo. Kung wala masyadong customer, yun ginawa ko yung aking mga, di ba, yung aking mga pinamili na display ko na. Ayan guys, oh. So, naka-knockdown na tayo ng madaming karton. Ayan. So, yung iba nandun na sa labas. Tapos may natira lang ako dito guys. Oh, yung mga chichirya na lang yan. Yan, mga chichirya. Tapos yung iba kong stocks andun na. So, yun lang. Tapos yun, nagsara na. Inano ko na. Kinlose ko na yung aking bigas para walang insect na papasok dyan. Insect! <laughs> Ayan. So, di ba? Yun. Update pala sa ating tindahan yan guys. Oh, puno na naman. Ayan. Nakapag-display na naman tayo. So, nung ano naman guys, nung linggo, tulungan naman ako ng aking Diyosawa mag-display. Kaya lang, syempre, sobrang dami pa din nakakalat sa baba, mga karton. Ako lang ang nagtapos nito. So, ayan. I'm proud of myself. <laughs> Ayan. So, pasilip lang sa ating tindahan. Wala naman pinagbago, guys. Ay, sorry. Wala naman pinagbago. Basta pag nakapag-grocery, di ba? Napupuno lang din siya. Ayan. Ayan. O, di ba? Yan. So, yan. Gusto ko sana pakita sa inyo yung ice cream ko. Konti na din yan. Kaya lang may madaming ano, nakatambak. <laughs> Wag na lang. Ayan. So, medyo okay lang yung tumal, guys. Hindi naman sa lahat ng, di ba, ng araw ng panahon. So, sana gumanda na yung panahon bukas at nang lumabas na yung ating mga customer. <laughs> Ano naman guys, yung ating mantika na binili, yung isang galon, ayan, di ko pa nagalaw yan guys, ano, kasi madami pa naman akong mantika, ayan. So nag-iipon pa ako ng mga bote ng ganyan, yung gin na bote, para mai-repack ko naman siya dyan. So, di ko na ibebenta kasi yung mga bote ko kasi yung mga gin binibenta. So hindi ko na, inipon ko na muna para yun yung aking lalagyan. So titingnan natin kung magkano yung ating kikitain sa yon, sa mantikang yon. So, yung bigas naman natin guys, dalawa na lang. Yon, dalawa na lang siya. Sweet Coco, tsaka itong isa jasmine. So, itong isang jasmine, ilalagay ko na rin to dito kasi parang konti na lang din ata. Yun o, konti na yung jasmine natin. Lalagay ko na yan siya dyan. So, bukas siguro magme-message na ako sa aking supplier para mag-order ulit tayo ng bigas. So, yung bigas ko guys, last order ko is nung August pa. So, nung last August guys, ang total order ko ng bigas ay 10 lang.
So, hindi ako nakapagdagdag. So, yan. So, medyo matumal talaga. Anyway, highway. So, okay lang yan. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.